Hello mga kababayan, nandito po ako ngayon sa tindahan nila Onyot. Andyan yung tok mo. Tapos magpipintura po kami ngayon doon sa labas ng bahay ni nanay. Ay doon sa ano, sa dingding sa labas. <laughs> Hindi po sa labas. Ay, ano yan? <laughs> So magmi-mix muna kami ng ano, pintura. So kasama ko po ngayon si Sheila. Si Ma'am Sheila. So yung kulay po na gagamitin namin doon sa labas mga kababayan ay Pacific Blue. Asan yung pangalan niyan? Nasaan yung kanyang name?
Kana white na i-mix mo na i-mix.
Ah, i-mix ning doa. So ayan mga kababayan, nabuksan na namin, no? Sobrang hirap pala buksan tong pintura. So ngayon lang kasi namin to naranasan magbukas ng mga ganito mga kababayan. Ha?
Bawal po, kailangan niyo po ipalamig para mas masarap.
Kulang na ano natin.
Wala pala tayong stand ngayon mga kababayan. So baka hindi tayo makapag-vlog. So lahat po ng mga content namin mga kababayan ay pinaghihirapan po namin.
Ang ganda na ba?
So sa ngayon parang hindi na kami maghihirap mag-video. Dahil wala kaming ano, walang hawak ng ano namin cellphone.
<laughs>
<laughs> So try pa rin natin.
Ano, saan?
Parang hindi na ako nakakahinga sa lisod na po ginhawa anong Christmas oy. Hindi nakakapasok yung hangin.
Sarap natin.
Video lang titaan kadiyot. Next. Ako man kay 4 4 ra ta.
Iwas acid po ito.
Dili magdaman tagpuan bangko.
4. Wala ka bangko. Nay bangko ta na nay lunaan.
Ha?
Bangko ta na luna.
Katuling nasulod. So ayan mga kababayan, papunta na kami dito sa mansion ni Nanay. So may make-upan po namin yung bahay ni Nanay mga kababayan.
Asin ako ano, tukit.
Nandito na po kami ni Sheila, mga kababayan, sa ano ni Nanay, sa kanyang mansion. So, tingnan natin doon sa loob. Tara! Wow! Wow, wow, wow! <laughs> Nalagyan ng kulay. Maano pa siya, malagkit. Ah, ang ganda.
Ay! <laughs>
Ay, tao? So, ito po yung pininturahan namin kagabi, mga kababayan. Ito. Tapos minulto kami dito. May multo dito kagabi, mga kababayan. Tapos ito. Tapos dito, hindi namin natapos dahil natakot na kami.
Ano, tukit ay.
Oo.
Wala ba? Tukit ay? Madali mo. Ano tukit?
So, magpasukat tayo ng tupit. Tupit. Yan yung tupit pala. Yan pala yung tupit. Drawingin, no? Ako inot tupit.
Hindi ko nindot.
Kakyat sa yung drawing ay.
Dili mo doon.
Okay mga kababayan, so ito na po yung napinturahan namin ngayon. Ayan. Ang kuyot, para ng bahay ni Cinderella. So ayan mga kababayan, no? Nandito na kami sa kilid.
So ngayon pala mga kababayan, ako pala ang cameraman kasi kawawa sila kasi umalis kasi si Onyot mga kababayan. Kawawa sila.
Awa ka pala sa amin eh. Bakit ngayon ka lang? Saan ka galing ko, bay?
Sa uma.
Nag-unsa ka dito?
Nag-vlog.
Nag-vlog ka?
Oh.
Unsa imong gi-vlog dito?
Mga ko bayabas.
<laughs>
<laughs>
Kuyaw yung vlog pala ni Kubay mga kababayan. Nanguha daw siya ng bayabas. Ay, balhin man dito, pikas. Pikas. Kubay, ay na sa pa Kubay.
So, ayun mga kababayan, no, magpahinga muna kami saglit. So, kanina pa kami dito, alas 10, mga 9 o'clock, nandito na ako, or 10. So, nagtanghalian kami mga 1 p.m. na kasi minamadali namin yung nandun sa harapan. Tapos ngayon, malapit na matapos. Tapos na namin yung nasa doon sa kabila at sa harapan, natapos na. So, dito na naman tayo magpipintura sa baba. So, magpahinga lang po ng konti dahil nanginginig na po yung <laughs> kamay namin. Pauwi ni Kubay. So, ayan, maraming salamat po sa pag-support niyo po mga kababayan sa lahat po ng mga vlog po namin. So, hello mga kababayan. So, ngayon ay pabalik na naman kami doon. Kasi tinatapos po namin no, yung pagpintura ng bahay ni nanay mga kababayan dahil bukas pupunta po ako doon sa sakahan namin kasi magtanim ako ng kakao para meron tayong savings. Baka kasi mag-college na yung anak natin ay wala tayong makuot, wala tayong madudukot na pambili ng ballpen. So, kaya tatapusin namin yung trabaho namin ngayon para bukas wala ako dito. So, tatapusin talaga namin. <laughs> Ito muna si Ma'am Sheila. Ay, tok mo.
Kuan ano? Yan ano yung
Ha? So, ayan. Palubat na pala yung cellphone ko, Marimar.
Mama.
Okay, go. So, ito po yung katabi nung Ocean Pacific.
Pacific Ocean.
<laughs> Sige, color na.
Ano Pacific Ocean an?
Ocean.
Pacific Ocean.
Ano ni?
Bre.
Pacific Blue. <laughs> Ocean. Ito yung katabi ng
Pacific Ocean, guys.
Ito yung katabi ng Pacific Blue.
Ito na lang kaya.
So, yung mga pinanghugasan namin ng ano mga kababayan, dito namin ilagay kay Unyot. <laughs> Yung pinanghugasan ng pintura, yung wala na mga gamit kasi sayang.
Kasi mga
So, para makatikim naman yung tindahan nila Unyot ng pintura.
Oo, sa siya. Oh.
Patikimin natin ng reject. So, let's go.
Reject.
Reject. Saan na to? Pag-abre.
Wala ako mga kuan.
Nandito na si Donya. <laughs> Donya Lorna.
Doon yang wakwak.
<laughs> Tanawa ra na asa naman chinilas na po ni Mami Lorna.
Sinilas.
Nakalimot naman magchinilas si Ma'am Lorna.
Nalimot na ako kung sinilas.
Dakit. Tara. Magpentor lab ta.
Oh, may di bang.
Wala na po.
Pinala
Pawi na pag-ayo ang blue. Kuan na ni kuan.
Ha?
Pawi pag-ayo. Tindahan na ikat ko ikaw.
Ako ay narasudlaman ako. Ba.
Hello mga kababayan. So, inabot na kami dito ng anong oras na? 5:33 na po. So, ayan. Ayan na po yung dingding ni nanay. Napinturahan na namin. So, hindi pa po kami natatapos mga kababayan. Ayan.
Ano pa bang kailangan mga ina?
<laughs> Ano pa bang kailangan mga inas? Pati si Kubay mga kababayan, kanina pa siya dito. So, ipakita natin yung kanyang kulay. Wow! Ang ganda.
Mama no,
Ayan yung bahay ni nanay. Ayan.
Nabuo na.
<clears throat> Ginabi na po kami mga kababayan, no? Ayan. O, di ba? Meron pa doon, hindi pa natapos kasi mataas masyado. So, natatakot na akong umakyat. So, ito na po yung bahay ni nanay. So, ano po yung masisay niyo mga kababayan? Sa lahat po na nagsabi na pangit daw po yung bahay ni nanay. So, ito na po yung bahay niya. So, salamat po kay Ma'am Tess dahil siya po yung nag-suggest lahat ng color. So, napakaganda po talaga Ma'am Tess ng color ng pintura na napili nyo. Iba talaga si Ma'am Tess kapag pumili ng kulay mga kababayan. Ang gandang tingnan. Tapos dito sa likod, kinulayan din po namin dito sa likod. Ayan. <laughs> May kulay yung likod ng bahay ni nanay. So, hindi pa to nakulayan dahil merong cyclone. Ayan. Ayun, hindi pa po natapos doon kasi si Unyot na po yung papipinturahin namin doon mga kababayan dahil masyado siyang mataas. Baka mahulog ako. Iyokoy. <laughs> Ito yung nasa loob. Yung ibang pintura dito na lang namin ilagay.
So hanggang dito lang po yung video namin mga kababayan dahil tatapusin na lang po namin to. Maraming salamat po sa pag-support niyo po sa amin. Lahat po ng mga content namin ngayon mga kababayan ay pinaghirapan po talaga namin. Pinagpapawisan namin dahil si Ma'am Tess po ay pinagpawisan din po niya yung lahat ng gastusin niya dito. <laughs> Kaya <laughs> kami na po yung gumawa dito kasi para kahit meron kami mga kanya-kanyang trabaho ay gagawin din po namin ito para kay Ma'am Tess. So hanggang dito lang po mga kababayan. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye. Bye.
Ma'am Sheila, bye-bye. <laughs> So tapusin na lang po namin ito mga kababayan.
Maami.